Kandila. Ngayong alas 6. Oh, ba't yung isa ayaw tumayo? <laughs> Ayaw niya tumayo. Bakit kaya? Ayun. Pero mukhang matutumba siya. Ayan. At least ako naalala ko. Di ba na hindi nila ako maalala. Pag wala ka ng silbi, hindi ka na maaalala. Maaalala ka lang pag patay ka na. The truth. Realtalk. Tumulo lang to kasi yung dulo nito ayaw tumayo. Pero natutuwa ako sa kanila. Oh. Ang ganda ng pagkakasindi nila. Wala talaga silang tulo.